Hi, mga besh! May red persimmon tayo. Ayan, tingnan nyo, mga besh, ang red persimmon na ito. Mga besh, ito ang persimmon na ito, siguro, gina-dry nila ini. Kay tungod ngaa kagamay. Ini ang kamatis, kag ini ang persimmon, oh. Daw pare-pares la kadagko, oh. Nan. Ayan. Alam niyo, mga bes, ang persimmon na ito, napaka-soft. Natingala ako, mga bes, ngaa napaka-soft ito siya. So anyway, tikman natin ang red persimmon na ito, mga bes. Actually, first time ko ito matikman ang red persimmon na ito. Ayan. May yellow na persimmon at meron siyang orange na persimmon. Ito is red na persimmon. Ayan. Siguro season naman sang persimmon subong kay tungod damo nakita ko sa market. May ara crunchy and merong soft. Ayan, very soft. So ito, mga bes, tikman natin. Napaka-soft ito siya. Nahugasan ko na to, mga besh. Ayan. Pwede siya kainin pati balat. Ayan siya, mga besh. Oh, tingnan nyo. Ayan. Pwede siya matanggal. Ito ang kanyang pungango at ito na ang kanyang laman. Ayan. So, napakasarap siguro nito. First bite natin, mga besh. Not bad. Medyo matamis siya, mga bes. Pero hindi siya masyadong super tamis. Masarap. Pwede mo makain ang kanyang skin, balat. Sarap ah. Alam mo yun, yung medyo may crunchy siya. Pag kinagat mo, pag ginuyang mo ito, kanyang laman. Siguro nature niya talaga, mga bes, is kailangan super hinog siya para matamis itong red na persimmon na ito. Kasi wala akong may nakita na persimmon na red na crunchy siya, kundi yellow ang nakita ko doon or orange. So, walang sayang ang persimmon na ito dahil pwede makain ang kanyang balat. Ang sarap. Hindi siya masyado matamis, mga besh, ha.
Ang sarap niya. Pag kinain mong balot niya, mga bes, okay naman. Kaya lang may pagkagasrang. Ano sa Tagalog ang gasrang man? Tikman natin ulit. Napakalambot niya, mga besh. Oh, ayan. Ayan. Ito siya. Sarap ah. Kasi sa persimmon, mga bes, is may dry na malaking persimmon at may dry na maliit na persimmon. Siguro ito yun. Sarap. So, another one. So, mga besh, ito na. Natikman na natin ang red persimmon. Salamat sa panonood ng aking mga video. Shout out sa inyong lahat, sa aking lahat ng mga beshi dyan, at sa mga silent viewers ko. Thanks for watching. Bye!